Si Dane, di ba yung ano, yung magiging responsable, dapat walang dapat sisihin kundi ikaw. Halimbawa, ah, isa kang professor, tapos may bumabagsak na student mo. Di ba da- dapat bilang professor, ah, i-claim mo na ikaw yung may mali. Tulad din sa buhay natin, halimbawa si Dane, may mga kaibigan ka, unreliable, tapos bigla mo siyang aasahan sa ganito. Ngayon, bakit mo sisisihin si friend kung naging unreliable siya if alam mo naman and uh, inasa mo sa kanya when may iba namang paraan para magawa yung bagay na yon? Or, di ba, may halimbawa, isa kang ano, di ba? Isa kang boss. Tapos may mga empleyado kang nag-underperform. Wow, trend. Tapos, di ba, ano, chu-chu, di ba may mga nag-underperform. Tapos bilang boss, di ba dapat hindi mo pwedeng sisihin yung mga tauhan mo kasi in the end, bilang boss, ikaw yung ano, ikaw yung may in charge sa lahat. So, kap- dapat lagi kami gagawin paraan, tatanungin mo kung ba't di nila nagawa yung inutos mo, et cetera. Ngayon, ayun yung, ano eh, yun yung susi sa pagiging responsable. Ang hawak mo lang is yung magiging action mo. Kahit may mga tauhan ka, ang pinaka main responsible, syempre, yung boss or yung tao na yon. 'Di ba? Kung teacher man siya, professional, accountant, doktor, hindi mo pwedeng sisihin lahat ng nakapaligid sa'yo eh. Yung, yung mga tauhan mo or yung mga customers mo or 'di ba, yung mga boss mo. Bilang ikaw, ah, responsable ka sa buhay mo, responsable ka sa mga ginagawa mo. Pag may nagkamali, hindi pwede yung ano, alam mo yung yung mga mali na, yung may mga mali, tapos ah, wala kang kinalaman dun, pero as a part of a whole, a part of a whole, dapat in a way, may magagawa ka dun eh. So, kahit na hindi ikaw yung nagkamali, dapat iaakuin mo eh. May mga bagay na akala mo, pagka inako mo yung kasalanan, mas mapapabuti kasi hindi ikaw yung may kasalanan, itatanggal mo yung responsibility sa'yo. Kumbaga, pag may kasalanan na pwede mo isisi sa iba, akala mo yun yung mas okay. Hindi pala. Ang, ang isang bagay, kapag itinake up mo yung responsibility, ibig sabihin nun, pag ikaw yung may kasalanan, Makakagawa ka ng, ah, ano, si Dane, makakagawa ka ng bagay para mabago yun. May, di ba? May, halimbawa, estudyante ka na, ito na, estudyante ka. Tapos yung prof mo, sabihin mo nang hindi magaling magturo. Ikaw ba bilang, ah, ikaw ba bilang ano, sisisihin mo ba si prof or maghahanap ka ng ibang paraan para, ah, makapag-aral? At halimbawa, magbabasa ng mas mabuti or mag-YouTube ng mga lessons. Diba? Parang ganun ang sinasabi natin. Eh. Pwede mong sisihin si prof kung talagang hindi naman talaga magaling. But in the end, ikaw may responsab- responsibility sa sarili mo, di ba? So, own up. Ikaw ang ano, may lahat ng in control mo, magagawa mo. Or if, if, if ikaw si prof, i-boost mo lahat ng lessons, lahat ng kaya mong gawin. And kapag ka ganun pa rin, syempre, pwede mo sisihin, pwede mo sisihin sarili mo kung may pagkukulang ka. What? Pero what if ibinuhos mo lahat? Hindi mo pwedeng sabihin ikaw lang, ikaw ang ano, ikaw ang pinaka, ah, main ng main culprit, di ba? So, sa lahat ng bagay, ang dami ko naging mali, la, kahit sa work. And mas nagiging mapagpatawad talaga si Dane ang mga tao pag sinabi mong ikaw yung mali, kesa may sisisihin ka. Wow, Tre. Mas magiging mapagpatawad sila kasi alam mong nakakakuha ka ng responsibility na pag in-own mo yung responsibility na yun, if talagang tama naman na ikaw i- isa or ikaw talaga yung may part na yun. Dapat, di ba, iisipin mo muna kung ano eh. Pa bago mo i-own yung mistake, dapat isipin mo talaga kung konektado ka ron. Baka mamaya ibang, baka mamaya ibang structure na yun or ibang ano na yun, tas ikaw pa rin hindi. Lahat ng involved lang sa'yo, lahat lang ng hawak mo, indirectly or directly na ikaw ang may kasalanan, dapat akuin mo eh. Bilang professional, ganun eh. Ganun ang pagiging responsable eh. So, sa lahat ng aspeto ng buhay, marami kang magagawang mali si Dane sa buhay mo. Alam mo yan, ha? Mula elementary, high school, college, nagtatrabaho. Inevitable yun eh sa buhay na ang mistakes, ano yan eh, bound to happen. Kahit anong mangyari, yun talaga yung mangyayari sa, at mangyayari. Magkaka-, magkakakamit tayo ng mistake, isa yun sa paraan para matuto tayo. And ang pinakagusto ko is, ah, akuin mo yung mistake kapag ka ikaw talaga may kinalaman directly or indirectly. Dapat akuin mo yung mistake na yon. And lahat ng in control mo, lahat na magagawa mo, ah, dapat, ah, yung within your control, gawin mo na iyon yung dapat mong i-, i-, I-revise para hindi mo na maulit yung ganong mistake. Di ba? Hindi mo pwedeng isisi sa lahat ng tao. Di ba? Nag-away kayo ng kapatid mo. And yung kapatid mo, di ba? Uh, siya naman yung may mali, kaso pinatulan mo. Pwede mo siyang sisihin, pero, di ba? Dapat ikaw yung may mistake no kasi hindi ka naging masyadong uh, patient. Minsan, akala mo may dahilan yun, pero parang wala naman pala. Tapos pinapalaki mo. What, what if maging mas patient ka, mas mapagpatawad ka sa brother mo? Kung nag-aaway man, nag-aaway man kayo, ikaw na yung magbigay, ikaw na yung magparaya. Uh, ayan, si Dana, inaano ko yung mistake na dapat kung ano man yung gagawin, yung ano mo, yung within your control, dapat gawin mo para i-own mo yung mistake, i-revise mo yung mga mali mo, huwag mo nang maulit. And ako naman, nagkakaroon din ako ng mistake pagpapalaki sa'yo. Uh, syempre, hindi naman ako perfect. May mga bagay na ako yung may mali. May mga bagay na ikaw yung nagkakamali. Syempre, bata ka pa. Pero, uh, and the, at the end of the day, hindi kita pwedeng sisihin kung may mali ka nagawa kasi andito ako. And ako naman, kaya ko naman na lahat ng in control ko, gagawin ko naman para mapalaki kayo ni Nathan. So, pinakamangyayari dyan, kapag may nang, nagawa kayong mali sa school, or sa labas ng bahay, or sa tra- or sa kung nagtatrabaho na kayo, kayo may kasalanan. Pero, syempre, di ba, dahil bilang father nyo, ang mangyayari, indirectly responsible ako kasi di ba, sinasabi nga nila, uh, kung hindi ko napalaki na tama or walang virtue, walang good manners, wala lahat. So, ako lahat may responsibility nun, kahit kayo yung gumawa. Iyon yung isa sa pinaka pagiging ano ko. Uh, kung ano man yung gagawin nyo, in your, uh, in your behalf, ako yung ano, ako yung may sagot dun. May mga masira kayo, meron kayong masabing masama, meron kayong, alam mo yung magawang hindi ka nais-nais, kayo lahat yun. Pero, syempre, hindi ko itatanggi yung responsibility ko, nakasalanan ko. Kasi, ako yun, ako yung may mali nun eh. So, lahat ng ano, uh, lahat ng magiging mali nyo, hindi ko itatanggi, ako yan. Pero, magsasuffer din ng ano, di ba? Lahat tayo na para yung mistake hindi na maulit. So, dapat mag-comply kayo sa akin hanggat andun pa tayo nasa stage na may parental guidance pa, no? So, ayun yung isa sa pinakamaganda example ng dynamic natin, ano, bilang sa, uh, father and son. May mali ka, may masira ka, may masabi kang masama, may magawa ka sa school, sa mall, sa park, sa kapitbahay, may masabi kang masama, mapapakita kang masama, uh, may masira tayong gamit.
May masi, may ma, ano tayo, may masagasaan na property. So, lahat yan, ah, kasalanan, ah, magiging kasalanan mo halimbawa lang, and ako bilang father is aakuin ko lahat yan dahil, ah, hindi ko kayo nagabayan. Pero, alam mo yun, lagi tayo mag-a-adjust sa kahit anong sitwasyon na ayun yung ano eh, yun yung ano natin eh, yun yung ano natin na relationship natin eh. So, ikaw, aakuin mo yung within your control, ako din. Tapos, ah, i-revise natin yung mga mistake.